Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Mag-ingat sa mga kompetisyon sa araw na ito, Aries, na maaring magpabigat sa iyong araw o kaya magbago ng iyong mga kailangan gawin. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng maraming achievement ngayon, marami kang matatapos na iyong mga gawain. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang iyong pangangatawan. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang pag-iingat, lalo na sa mga malakihang problema sa pangangatawan. Kaya positibo ngayon ang iyong diet at ang iyong lifestyle pattern. At para sa iyong pag-ibig at relasyon, ikaw ngayon ay magbibigay ng second chances sa ibang tao. Maaari na meron kang mga dating kaibigan o kaya mga dati na malapit sa iyo na maaring ma-repair ngayon anuman ang mga hindi pagkakasunduan noon. At sa araw na ito, mas maraming tao ang madali kang i-approach ngayong araw. Maraming mga bagong simula ng relasyon sa araw na ito. Para naman sa iyong career at sa iyong pera, ngayong araw paborable sa iyo kung anuman ang iyong gagawin para sa iyong trabaho. At mas seryoso ka ngayon sa negosyo, maaari rin na sa araw na ito, magaganda ang iyong mga estratehiya para sa pagpapalakas ng pera. Very productive ang mga Aries ngayong araw at ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang contacts ngayon na maaaring makatulong sa iyo sa iyong future. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-one, at thirty-seven.
Mas determinado naman ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo na ngayong araw ikaw ay makatulong sa isang kaibigan na nagkamali. At maaari rin na sa araw na ito, ikaw ang aako sa kung anuman ang mga maling ginawa ng iyong kaibigan. Mag-ingat dahil baka ikaw ay mapahamak at malagay sa mga seryosong legal na problema. Sa araw na ito, huwag padalos-dalos sa iyong mga emosyon at siguraduhin na maganda ang iyong mga resulta ng iyong mga gagawin. At sa araw na ito, ang mga Taurus ay maaaring merong mga pagbabago ng lifestyle. Maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay mas maging maingat sa iyong mga kinakain, lalong-lalo na sa mga blessings na iyong natatanggap. Sa araw na ito, mas kontento ang mga Taurus sa kung ano man ang mga nagaganap ngayong araw, hindi mo hinahanap ang wala. At merong mga pagbabago sa araw na ito, malakas rin ang iyong passion ngayong araw na ipaglaban ang mga bagay na malapit sa iyong puso. Mas intense ngayon ang iyong emosyon, kaya hinay-hinay, lalong-lalo na sa iyong mga romantic decisions dahil ito ay maaaring magdulot ng mga bagong direksyon sa iyong buhay. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, ang mga Taurus ay magiging mas charming, mas sweet ang mga Taurus sa araw na ito. Sinasabi ninyo at binabahagi ninyo sa ibang tao kung ano ang inyong mga nararamdaman. Mabilis rin ang pagbasa ninyo sa kung ano ang mga intensyon ng ibang tao at ngayong araw magaan lang ang iyong mga pakikitungo sa iba. Ang pera rin sa araw na ito ay medyo mababa ang pasok at ang dami-daming mga hindi natutuloy, pero ngayong araw kayang-kaya mong lagpasan ang mga ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay eleven, eighteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-six at forty. Ang mga Gemini sa araw na ito ay mas maging swerte kumpara sa kahapon o kaya sa ibang tao. Ngayong araw, maraming mga bagong proyekto at sa araw na ito, madali mo ring matapos ang iyong mga trabaho. Mas ma-enjoy mo ang araw na ito, makikipagkonekta ka sa iyong mga dating kaibigan at meron ring mga bagong kaibigan ngayong araw. At positibo ngayon ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, ikaw ay nakakaroon ng tamang fitness at ehersisyo. Kalmado ka ngayong araw. Mas makakapag-concentrate ka rin sa iyong mga aspirations, sa iyong mga pangarap ngayong araw. Mas maganda ang araw na ito para sa iyong pag-ibig at relasyon. Nito mga nakaraang araw, medyo nakakalito kung ano ang mga interpretasyon ng ibang tao at halo ang mga signals na ibinibigay sa iyo ng iyong kapartner. Pero sa araw na ito, mas maliwanagan ka sa kung ano ang mga sitwasyon, mas ma-evaluate mo ng ayos kung ano ang mga kailangan gawin at mas desidido ka sa iyong mga aksyon dahil maganda ang mga impormasyon na makukuha mo sa araw na ito, makakatulong ito sa iyong paggawa ng tamang desisyon.
Para naman sa iyong career at pera, maganda ang ikot ng mga bituin sa araw na ito. Magkakaroon ng mga bagong enerhiya ngayon at maaring mas buhay ka sa araw na ito, mas maging happy ka, at ngayong araw kahit na merong mga problema, sa araw na ito mas makikita mo ang mga positibong direksyon ng buhay. Kaya ngayong araw kailangan lang pag-ingatan ang iyong kalusugan ngayon dahil ang magandang pag-iisip ay kailangan ng magandang katawan. Kung maganda ang iyong kalusugan, mas maayos rin ang iyong mental state. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay two, thirteen, thirty-two, thirty-six, thirty-nine, at forty-one. Maganda ang araw na ito para sa mga Cancer dahil ngayong araw, ang mga Cancer ay magiging mas palaban at desidido kayo sa inyong mga aksyon. Ngayong araw, hindi rin kayo takot sa mga oportunidad na lumalapit sa inyo. Malakas ang drama sa araw na ito kaya kailangan pag-isipan ngayon ang mga dating relasyon, dating pakikipagkaibigan, at para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, ikaw ay nagiging mas mapili ngayon sa iyong mga kinakain at mas pinipili mo ang mga healthy na bagay. Nagiging mas wais ka rin sa iyong mga pang-araw-araw na ginagawa kaya ngayong araw mas magbibigay ka ng pansin para sa iyong kalusugan at sa iyong lifestyle. Ang pag-ibig naman sa araw na ito para sa mga Cancer ay magiging mas objective. Masusundin ninyo ngayon kung ano ang sinasabi ng inyong utak kesa sa inyong puso. Kaya ngayong araw, mas lohikal ang mga Cancer. At para naman sa iyong career at sa pera, ngayong araw merong mga pagsiselo sa trabahuan. Kaya mag-ingat ngayon sa iyong mga kasama. Maaari rin na merong mga tao ngayon na mas prangka at madaling makasakit sa kanilang mga pananalita. Kaya kailangan mong maging pasensyoso sa araw na ito, Cancer. Ang iba naman ay mahilig magmanipula, kaya maging maingat ngayon kung sino ang iyong mga pinapakinggan. At para sa pera ngayong araw, medyo mabagal pa rin ang pasok ng pera. Kailangan mong maging wais sa iyong mga gastos at sa iyong mga bayarin. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-five, twenty-six, thirty-two, at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Leo ngayong araw ay kinakailangan rin ng pasensya dahil maraming mga tao ngayon ang magugulo at masakit sa ulo sa araw na ito dahil ang mga commitment, lalong-lalo ang mga relasyon ay hindi nagkakasundo-sundo. Iwasan ang conflict sa araw na ito dahil anuman ang mga maliliit na problema ngayong araw ay maaring lumala ng sobra. Kaya kailangan ang pagpakumbaba sa araw na ito at pag-uusap ng maayos para magkaunawaan kayo kung ano ang mga agenda ninyo sa buhay. Ang iyong kalusugan sa araw na ito ay maayos, pero ang iyong emosyon sa araw na ito, Leo, ay Very fragile, madali kang masaktan sa araw na ito at mataas ang stress ngayong araw kaya nakakaapekto ito sa iyong mga emosyon. At sensitibo rin ang mga Leo ngayong araw kaya maging mas maingat ngayon. Maraming drama sa mga sitwasyon, maraming kontrobersya sa araw na ito na malalapit sa iyong puso. Para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, mas madali mong mapredict ngayon kung ano ang gusto ng mga tao. At merong mga pagsisisi sa araw na ito, lalo na sa mga bagay na hindi mo nasabi sa ibang tao. Kaya ngayong araw, parang ang mga Leo ngayon ay nagkakaroon rin ng karagdagang tapang na sabihin kung ano ang kanilang mga nararamdaman sa iba. Para naman sa iyong career at sa pera, ngayong araw mas nagiging mapili ka sa iyong mga trabaho at mas mabusisi ka ngayon sa mga atensyon na ibinibigay mo sa mga maliliit na detalye. At sa araw na ito, makukuha mo ang suporta o approval ng mga tao na merong mas mataas na posisyon sa iyo. Maganda ang iyong sinseridad ngayon sa trabaho. Maganda ang debosyon mo sa iyong mga paghahanap ng paraan para matugunan ang iyong mga commitment sa iyong pamilya. At ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Leo, ay busy para sa iyo. Marami kang mga kailangan gawin ngayong araw pero magiging happy ka naman sa araw na ito at punong-puno ka ng enerhiya para sa mga physical activities. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay two, twelve, twenty-four, twenty-seven, thirty, at thirty-six. Ang mga Virgo sa araw na ito ay maraming katanungan at maraming delays ngayon sa mga plano. Ngayong araw, mas maging adventurous ang mga Virgo. Sa araw na ito rin, mahilig kayong mag-eksperimento sa kung ano ang mga bagay na gusto ninyong baguhin. Ngayong araw kasi, mababagot kayo sa mga paulit-ulit na lang gawain. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang balitang makukuha mo galing sa isang tao na malapit sa iyo. Makakaapekto ito sa iyong emotional health, kaya ngayong araw, mas maging happy ka at sa araw na ito, very effective rin ang mga remedies na iyong gagawin para sa mga konting karamdaman. Para naman sa pag-ibig at relasyon ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ngayon ng mga pagtatalo sa iyong mga mahal sa buhay. Pero sa araw na ito, mas marami kang mapanalo na mga argumento. Magaganda kasi ang iyong mga pananalita sa araw na ito at hinahayaan mo lang kung ano rin ang mga gusto ng ibang tao, kaya mas ma-appreciate mo rin ngayon ang pagkakaiba ng mga paniniwala. Para naman sa iyong career at sa pera ngayong araw, mas hardworking ang mga Virgo ngayong araw. Mas mabusisi kayo ngayon kaya medyo mabilis ang pag-iingat ninyo pagdating sa mga kontrobersiya sa trabahuan. At ang araw na ito ay hindi pabor para sa mga investment. Kaya relax ka lang sa araw na ito, Virgo, at huwag padalos-dalos ngayon sa iyong mga bilihin, sa iyong mga gastusin dahil kailangan mong pag-ingatan ang iyong pera. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay nine, seventeen, twenty-five, twenty-eight, thirty-four at thirty-nine. Ang mga Libra sa araw na ito ay hindi masyadong komportable sa anuman ang mga nagaganap ngayong araw at kailangan mo ng pasensya sa araw na ito, lalo pa na maraming mga bagay ngayon ang hindi ka masyadong familiar at kailangan mong galingan ang iyong mga trabaho. Sa araw na ito, Libra, ikaw rin ay kailangan maging maingat sa iyong temper. Maraming mga tao ngayon ang madaling magalit, mga tao na malapit sa iyo. Maaari rin na sa araw na ito, ang taong mahal mo ay masaktan mo sa iyong mga pananalita. Kaya makatulong sa araw na ito, pag-usapan ano man ang mga problema. Ayusin ang inyong mga hindi pagkakaunawaan ngayon at kontrolin ang iyong mga emosyon. Mataas kasi ang intensity ngayon ng mga nararamdaman ng mga tao. At para naman sa iyong career, paborable sa iyo ang araw na ito dahil anuman ang iyong mga gagawin ngayong araw ay magiging successful, maganda ang resulta ng mga proyekto at sa araw na ito ma-enjoy mo rin ang mga papuri na ibibigay sa iyo ng ibang tao, lalong-lalo na ng mga supervisors o mga tao na binibigyan mo ng mataas na paghanga. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay eight, twenty, twenty-two, twenty-five, thirty-seven at forty-one. Maganda ngayon ang araw na ito para sa iyo, Scorpio, dahil ang isang tao na matagal mo nang kasakasama sa araw na ito ay maaring magdulot sa iyo ng malakas na suporta. Maari rin na ang isang dating kaibigan para sa mga single na Scorpio ay mahulog ngayon, mapunta kayo sa romansa. At sa araw na ito, maganda ang pag-ibig para sa iyo, pero maraming mga mabilis na pangyayari sa araw na ito kaya maaring ma-overwhelm ka. Bantayan ang mga ito na hindi ka magpadalos-dalos sa iyong mga nararamdaman. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, ikaw ay nasa magandang kondisyon sa araw na ito. Merong mga light lang na exercises ngayong araw pero makakatulong ito para sa iyong kalusugan. Ikaw rin sa araw na ito ay nagkakaroon ng karagdagang focus pagdating sa iyong diet at sa iyong kinakain. Habang ang ibang Scorpio naman ay maaaring magkaroon ngayon ng problema sa kanilang ngipin, kaya maging maingat sa inyong mga gagawin. Para naman sa mga pag-ibig ngayon ng mga Scorpio at relasyon, maganda ang enerhiya ngayon ng pag-ibig. At sa araw na ito, ikaw rin ay kailangan mong i-check ang iyong mga prioridad, lalo na ang pagpili mo ng iyong partner dahil maaari na ito ay magdulot ng problema sa future. Kailangan alam mo kung ano ang gusto mo sa isang relasyon at gusto mo ba ng exclusive na relasyon dahil maaari na ang iyong kapartner ay very possessive o kaya ang ibang kapartner naman ay hindi masyadong seryoso pagdating sa kanilang commitment.
Kaya linawin ang mga ito. Para naman sa iyong career at pera ngayong araw, maganda ang partnership sa araw na ito. Marami kang makuhang tulong ngayon ng ibang tao. Meron ka rin kasamahan sa trabaho na maaring makatulong sa iyo at mabilis mong matapos ang iyong mga trabaho. Sa araw na ito, maganda ang kasunduan pagdating sa trabaho. Ang pera naman sa araw na ito ay katamtaman lamang. At ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay two, nineteen, twenty-five, thirty-seven, thirty-nine at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maging maingat ngayon sa iyong mga pananalita, Sagittarius, dahil sa araw na ito, maraming mga tao ang medyo sensitibo. Meron ring mga tao ngayon na bigla-bigla na lang sasabihin ang mga sikreto, kaya ngayong araw kailangan pag-usapan anuman ang mga hindi pagkakaunawaan ngayon. At maaari rin na merong mga dating kakilala sa araw na ito ang magdadala sa iyo ng mga dating memories. Kaya ngayong araw, alamin kung ano ang iyong mga prioridad sa buhay para magawa mo ng ayos ang iyong mga trabaho dahil ang dami-daming disturbo sa araw na ito, maaring mawala ka sa iyong focus sa kung ano talaga ang mahalaga sa araw na ito. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang iyong mga pangangatawan, maganda rin ngayon ang iyong pag-iisip at sa araw na ito, magaling ang mga Sagittarius ngayon pagdating sa mga business negotiation at maganda rin ang iyong enerhiya ngayon pagdating sa mga diskusyon. Sa araw na ito, madali ninyong makuha ang tiwala ng ibang tao. Maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Sagittarius. Ngayong araw, maganda ang iyong connection sa mga tao na mahalaga sa iyo at mas passionate ang mga Sagittarius ngayong araw. Maaari rin na sa araw na ito, marami kang realization pagdating sa isang pagsasama. Para naman sa iyong career at sa pera ngayong araw, mas madali kang mapansin ng mga superiors mo sa araw na ito. Ngayong araw, kailangang dagdagan ang iyong sinseridad pagdating sa iyong trabaho dahil maraming mga magagandang oportunidad na lalapit sa iyo ngayong araw at ang iyong hard work ay magbunga ng positibo sa araw na ito. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay four, eighteen, twenty-five, thirty-one, forty, at forty-one. Maganda ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ngayong araw magaganda ang mga ideya na pumapasok sa iyong isipan. Sa araw na ito maganda rin ang control mo sa iyong mga emosyon. At ngayong araw bukas ang iyong pag-iisip ngayon, nakikinig ka sa kung ano ang mga ideya rin ng ibang tao kaya nakakaroon ka ng mas malawak ngayon na pananaw. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, very productive ang mga Capricorn. Sa araw na ito maganda ang inyong pasensya. Sa araw na ito rin, ikaw ay nakakaroon ng karagdagang focus sa iyong pang-araw-araw na ginagawa, lalo na ang mga ehersisyo na nakakatulong sa iyong magpakalma.
At maganda rin ngayon ang iyong mga pananaw. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, huwag magmadali sa iyong mga konklusyon. Maraming mga misconception sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa isyong relasyon at pag-ibig. Kailangang maging open sa araw na ito, maging totoo sa iyong sarili at magkaroon ng maayos na pag-uusap pagdating sa mga relasyon. Huwag mong hayaan na merong ibang tao na maka-impluwensya sa iyong opinyon, lalong-lalo pagdating sa iyong mga nararamdaman sa iyong partner at sa kung ano o paano mo sila tratuhin. Dahil ngayong araw, merong mga tao na nakapalibot sa iyo, Capricorn, na gustong manipulahin ang mga sitwasyon. Kaya ngayong araw, mag-ingat sa mga kaibigan o sa mga taong akala mo ay nasa iyong likod o nakasuporta sa iyo, pero hindi pala maganda ang mga intensyon. Ngayong araw, para sa iyong career at sa pera, magaganda ang mga oportunidad na nag-aantay para sa iyo. Merong mga Capricorn sa araw na ito na maaring lumipat o magbago ng trabaho. Ang iba naman ay maaari na mag-quit sa kanilang mga trabaho. Ngayong araw, kailangang alamin kung ano ang gusto mo at kung paano mo ma-improve ang iyong mga pananalapi. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay seven, eleven, sixteen, twenty-seven, thirty, at forty-four. Maganda ngayon ang mga advice na maibibigay mo sa ibang tao, Aquarius, at ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang gratitude sa mga blessings na meron ka. Ngayong araw, mas maging malalim ang iyong pag-unawa sa iyong mga connection sa ibang tao. Maaari rin na sa araw na ito ay mas makita mo kung ano man ang mga pagkakaiba ng ibang tao, pero mas matanggap mo ang mga ito. At maganda ang iyong wellness ngayong araw, maganda rin ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, ikaw ay nakakapagpahinga at relax ang iyong pag-iisip sa araw na ito. Malakas ang fatigue nitong mga nakaraang araw at sobrang pagod, kaya sa araw na ito hindi ka na masyadong ma-stress. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang lakas ng loob kahit na maraming romantic drama sa buhay mo ngayong araw. At meron ring iba na iba-iba ang kanilang mga sinasabi, kaya sa araw na ito kailangang alamin kung ano ang iyong mga plano. Para naman sa iyong career at sa pera, mataas ang tentasyon sa araw na ito, lalong pagdating sa iyong trabaho. Ngayong araw, kailangan mong mag-ingat sa paggawa ng mga shortcuts, lalo pagdating sa iyong mga responsibilidad, at siguraduhin na piliin mo palagi ang mga tamang direksyon. At sa araw na ito, pagdating sa iyong pera, nako, mababa ang pasok ng pera, maraming problema pagdating sa pananalapi at maaring overwhelming ang mga ito. Kaya ngayong araw, kailangan ang tatag ng loob. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay seven, eleven, sixteen, twenty-seven, thirty, at thirty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Pisces dahil sa araw na ito, ang mga Pisces ay medyo emotional pero ngayong araw practical naman ang inyong mga desisyon. Sa araw na ito, mas objective rin kayo at sinusunod ninyo kung ano ang sinasabi ng inyong isip. Ngayong araw, kahit na emotional kayo, ay nakokontrol nyo pa rin kung ano ang inyong mga ginagawa. At sa araw na ito, paborable para maibigay mo ang oras sa iyong pamilya, magkaroon ng magandang bonding kasama ang iyong mga kaibigan, kapatid, at ang iyong mga mahal sa buhay, ang iyong mga magulang. At maraming mga fun activities sa araw na ito para sa mga bata. Maraming vulnerable sa araw na ito, madaling masaktan, at marami ring mga tao ngayon ang sensitibo dahil sa mga problema. Kaya kailangan mong maging matatag ngayon at maging sandigan ng ibang tao. Para sa iyong career at sa pera, maraming mga unexpected na darating na pera sa araw na ito at makatulong ito para makarecover ka sa iyong mga problema. Mag-ingat lang ngayon sa mga advice na makukuha mo galing sa ibang tao, lalo pagdating sa issue ng pananalapi dahil maaari na ang mga ito ay makasira sa iyo o kaya hindi mo ma-budget ng ayos ang iyong pera. Sa araw na ito, Pisces, ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay medyo magulo pero marami pa rin namang good news ngayong araw at magkakaroon kayo ng magandang oras at panahon kasama ang iyong pamilya. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer at ang lucky numbers mo ay three, fourteen, twenty, twenty-six, twenty-nine at thirty-two. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.